Dito po ako kumuha ng papaya. Marami na po may hinog. Ang init ng araw, hindi nasusulo ako. Yan po dito. Pag may itinanim, may anahin. May mga puno po kami dito ng papaya pa. Ayan o. Ayan. Isang puno na ito, nag-iisa ang bunga. Yan, ang payat-payat po ng puno, nag-iisa ang bunga. Sobra pong init dito, kaya dito po ako sa likod ng bahay. Sa aming ano, at nanguha po ako ng papaya na pang ano, gulay. Kaso yung nakuha ko ho kanina ay medyo mahinog na. Yung isa, berde pa yung balat pero hinog na yung loob, malambot. Sas, mga alaga po namin. Pag sa Maynila, pag nasa Manila po ako, wala po ako mapamasyalan. Eh dito sa likod ng aming bahay, nakikita po yung mga manok, may pato, dito. Mga nakakulong po na mga Texas yan. Ang iba po nasa lupa na, namamasyal. Ang tira dito sa ano, sa probinsya. Kung ano-ano na nakikita. Ito po yung nakita po yung inahin ng anak, eh iniwalay na po ang biik. Bagong walay pong biik. Yan sila na ngayon biik. So kanina po lang inilabas, inihiwalay sa kanyang inahin. So, ngayon po dito na muna sila. Sobra pong init dito sa Batangas. Tad po ang init dito. Kaya nga sabi ko masarap pag nagulay ng munggo, may dahon ng ampalaya. Yan po, oh, malago po yung dahon ng aming ampalaya. Kaya kung sino pong may gusto ng dahon ng ampalaya na panlahok sa gulay, andito po lang sa amin. Yan. Buti nga po, mahigit 2 buwan ako dun sa Manila. Buti nga po at hindi ito natuyo. Po ako sa likod ng bahay namin. Dito po yung bahay. Po. Yan po, nung ako po ay pumunta sa Manila, ang bunga po nito puro hinog na. So ngayon po, marami na pong tuyo ang bunga. Oh. Ano, tutuyo lang yung sili namin. So ginagawa ko po, inaalis ko po yung mga ano, yung mga tuyo ng bunga ng sili. So para mapalitan ng bagong sili yung bunga. So, kailangan pong alisin yung mga natutuyo na ito, mga kasinta. Ang tagal ko pong hindi nakapag-video. Kahit po nung nasa Manila ako, hindi po ako nakapag-video. Nakakatamad po talaga dahil sobra po ang init dito. Umabot po ng 46 degrees ang init. Kaya wala pong tayuan. So titigil din po sa loob ng bahay.
Ang gusto po ng malamig, papasok pa sa kwarto para doon sa aircon. Yan po nga mga bunga. Marami po siyang bunga. Andoon po sa banda doon. Yan po ang likod ng aming bahay na maraming sili na mga kasinta. Ng kape, ng toyo. Ah, toyo. <laughs> Ng suka na may sili. Yan. Daming sili sa harapan.